Hello mga kasarap! Ngayon po ay meron na tayong nakasalang na liempo. Yan, ito yung liempo natin. Tsaka, ito. And then, yung nandito sa lamesa. So, nakakapagsalang po tayo ng liempo. Anim na kilong liempo tuwing umaga. So, ang liempo natin ay nakamarinate lang siya sa toyo tsaka sa mga pampalasa. Ito, meron ng luto ng liempo mga kasarap.
Nag-voice over na lang ako mga kasarap kasi ang daming dumadaan na bus tsaka mga truck. At meron ding parade, hindi ko alam kung anong parade yun eh, napakaingay, may mga nakasakay sa truck. So ang nag-iihaw nga pala sa atin ngayon pagka umaga ay si Nene dahil may ginagawa yung pamangkin ko at nagpaalam naman siya sa akin.
Truck. Kapag dahil
Si Nene na ngayon ang nag-iihaw kapag ka umaga, maaga siya pumapasok, then after niya mag-ihaw ay tumutulong siya doon sa kusina.
si sa kusina.
So yung mga liempo natin ay sa mga oras na to as of six A M ay meron na tayong inihaw na liempo. May ulam na rin tayo sa estante, meron tayong pork steak, meron din tayong ampalaya na ginisa, lechong kawali, meron din tayong atay balunan.
Tsaka ah, meron
At saka mga oras na to habang habang nagbo-voice over ako ay meron na rin sinigang na baboy. Ayan, meron na rin tayong uh, sisig or dinakdakan.
ah,
Meron na rin palang ginisang upo. So ngayong araw na to ay dalawa ang gulay natin.
ginisang
Ginisang upo at saka ginisang ampalaya. Pampatanggal umay.
So
So, yung dalawa lamang po ang nasa kusina, si Mother Earth at saka si Ursula. Check natin sila.
check
Ayan, medyo makalat kasi nag-aasikaso pa rin sila na nagluluto. Yung ating atay balunan at saka yung pork steak natin ay meron pang dalawang tray na nasa loob para isang lutuan lang ang ginagawa.
may pangbuhos na lang. Kaya
Kaya nag-voice over na ako kasi napakaingay sa labas.
so
So, check natin yung higaan o yung kwarto kung saan natutulog si Malditz, ang piling sekretary, at saka si Marian.
at ang kakapal ng mukha.
Ayan, si Malditz ang piling sekretary yung naka-pink at yung naka-blue ay si Marian. Ang kakapal ng mga mukha ng mga ito, kung gumising to ay nine thirty or ten A M.
Ang ten A M.
Talagang mga Disney princess eh, no? Kung malaman ko kamag-anak talaga to ni Fiona.
No? Na.
Sige lang, matulog lang kayo. Enjoyin nyo ang pagtulog nyo. At mamaya makikita nyo, nasa T V na kayo.
At na
Ay, mali pala. Nasa vlog ko na pala kayo. Sa gabi kung matulog yung mga yan ay mga late na.
sa
Ngayon, sige lang, antayin lang natin yung soko para maimbestigahan na kayo.
sige
<laughs> Anong nangyari sa inyo?
kayo
Sa mga kasarap, pinayos ko na yung mga ulam. Bali, pinalamig na yan.
pi
Kaya ibinababa natin isa-isa sa istante. Medyo maliwanag na yan, papaliwanag na. Uh, kung mapapansin nyo, eh, napakadami talagang dumadaan na truck.
ah sobrang
Sobrang Ingay at saka yung mga parada. Hindi ko alam, ang daming nakasakay sa truck eh. Hindi ko alam kung anong klaseng parada to.
Parada yata ng mga tanga. Tanga sa pag-ibig.
Uy, bilisan mo, inaantay ka. Kasali ka sa parada.
Eme.
Ah, at saka yun na, ipasok na natin yung ating mga ulam. Ah, inaayos na lang natin. So, sa mga nagugutom na, gusto mag-almusal, takbo na kayo rito sa D R T Highway, Barangay Sampaloc, San Rafael, Bulacan. Dito lang yan sa Reysan Eatery. So, ayun mga kasarap, na iayos na natin. Yan, parang love life ko, hindi ko maayos-ayos. Yan yun na nga. Wala talaga akong love life.
Ganun
Talaga. Ayan, si Mother Earth, chinecheck niya. Kasi sabi ko, bakit ka ako yung pork steak? Ay, ang daming sibuyas. Mayaman. Oy, kitang-kita pa pala ako sa salamin, no? Ako ba yun? <laughs> O, iba lang. So, ayan mga kasarap, naayos na natin yung mga ulam sa estante. Yung mga gate nga pala, nabuksan na rin natin. At yung mga ilaw, hindi pa rin natin pinapatay gawa ng madilim pa rin. So, ayun mga kasarap, maraming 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 pong salamat. Takbo na kayo dito sa Reysan Eatery.
Huwag nang magpatumpik tumpik pa. Takbo na, karaka-raka. Dito lang yan sa Reysan Eatery. O siya, mahaba na to. O paano?
Bye-bye!